Sa mga balitang consumer at kalakalan naman, mabigat na dagdag singil sa produktong petrolyo ang ipatutupad ngayong araw. Simula po ngayong umaga, may dagdag po na dalawang piso't dalawampung sentimo kada litro po ng gasolina. May patong naman na piso't apatnapung sentimo kada litro ng diesel at piso't tatlumpung sentimo kada litro ng kerosene. Dahil daw yan sa pag-atake ng Ukraine sa mga oil refinery sa Russia. Nakaapekto rin daw ang tumataas sa demand ng langis sa Amerika at sa China.
Samantala, tinanggal naman ng Court of Appeals ang writ of preliminary injunction sa delivery ng tatlong milyong plastic cards para sa driver's license. Sabi ni Land Transportation Office o L T O Chief Vigor Mendoza, agad na ipadala sa kanila ang isang milyong plastic cards kasunod ng desisyon ng korte. Nagpasalamat naman si Mendoza sa naging desisyon ng korte dahil masusolusyonan na ang backlog ng lisensya. Maglalabas daw agad ng L T O ng bagong schedule sa pag-release ng plastic card na lisensya. Maalalang hinarang ng isang korte sa Quezon City ang delivery ng plastic cards dahil nga sa petisyon ng natalong bidder na all card noong nakaraang taon. Ay, this is good news kasi dami pa rin ang hawak ay papel at hindi lisensya.
Mm-hmm. Dami pa. Hirap, nasisira yung papel eh. Mukhang handa naman mga kapatid ang mga retailer sa pagpapatupad ng pinaka ng pinalaking grocery discount cap para po sa mga senior citizens at mga P W D. Sabi ni Trade Assistant Secretary Amanda Nograles, wala namang formal na umalma sa mga retailer laban sa pinalaking diskwento. Yan ay sa kabila ho ng hirit na magkaroon sana ng tax deduction, lalo't sa mga retailer kinukuha mismo ang diskwento ng mga senior at walang subsidiya para rito. Ipatutupad na po or ipatutupad na dapat ang pinalaking grocery discount cap. Nasa isandaan at dalawamput limang piso na ang matatanggap nilang diskwento kada linggo o limandaang piso kada buwan. Mula yan sa dating animnapu't limang piso kada linggo o dalawandaan at animnapung piso kada buwan. Nagbabala naman ang D T I sa mga retailer na posible silang magmulta ng limampu hanggang isandaang libong piso kung tumangging ibigay ang tamang discount. Pwede rin daw silang maharap sa dalawa hanggang anim na taong pagkakakulong. Nananawagan din ng D T I na isipin na lang sana na lahat ay nakikinabang dito, lalo't maraming nagiging senior citizens araw-araw.
Tingnan na lang po natin to na isang pangkalahatang benepisyo sa mga senior citizen para sa ating lahat ito na kailangan naman ding galangin natin ang kanilang mga karapatan at privileges under the law.
Samantala, nanawagan ng ilang grupo kay Pangulong Bongbong Marcos Junior na ipatigil ang pagpapalawak ng motorcycle taxi sa Metro Manila. Sabi ng Coalition of Transport Sector, sana sa labas na lang muna ng Metro Manila ito palawakin. Malala na raw kasi ang epekto nito sa trapiko sa N C R. Sa ngayon, tatlong kumpanya pa lang ang kasali sa Motorcycle Taxi Pilot Study. Yan po ang Angkas, Joyride at maging Move It. Wala pang desisyon ang L T F R B kung dadagdagan pa ang mga kumpanyang isasali rito.
Idiniin naman ni Senator Grace Poe na hindi solusyon sa trapiko or traffic sa Metro Manila ang pagdeklara ng state of calamity. Sabi ni Poe, ang dapat gawin ng gobyerno ay makinig sa mga suwestyon ng mga eksperto kung paano tutugunan ang trapiko. Naniniwala rin ng senador na hindi masosolusyonan ang problema sa pamamagitan ng pagpapatayo ng mas marami pang kalsada. Anya, dapat ayusin ang mass transportation system at gumamit ng e-vehicles. Unang iminungkahi ng grupong Managers Association of the Philippines o M A P na magdeklara na ng state of calamity sa Metro Manila dahil sa malalang lagay ng traffic.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.